Mga Dabarkads, naghahanda na para sa Lenten special ngayong taon. Sino kaya itong dalawang bagong makakasama ng mga Dabarkads dito? Hindi lang yan, dahil may scene din daw na shinoot abroad. R'bonney Gabriel, balik Eat Bulaga ngayong Miyerkules. Talaga namang marami nga ang mga natuwa, nang muling makasama ng mga Dabarkads si R'bonney Gabriel, ngayong Miyerkules February twenty-six, twenty twenty-five. Na kung saan, ay nakasama nga siya ng mga Dabarkads na magbigay ng saya sa mga segments ng Eat Bulaga, gaya ng simula ng segment na Periphery. Sa segment na Foreignoy The Afam Invasion. Na kung saan, ay kasama din nga itong natuto sa T O T D, o Talasalitaan of the Day ng mga Foreignoy. At ganun na rin sa pa-challenge ng Eat Bulaga ng paglalaba ng mano-mano. At napasabak din nga sa pasample sa pagkanta, kasama si Ryzza. Nakasama din siya sa segment na Sugod Bahay Mga Kapatid, Gimme five Laro ng Barangay Henyo, bilang Technical Committee. At ganun na rin sa segment na The Clones. Pero syempre, hindi naman mawawala ang mga fake news, na mga nagsasabing tinanggal na nga daw si Tash sa Eat Bulaga, na mga paulit-ulit naman kapag may isang Dabarkads na hindi nakikita. Hindi nga lang yan, dahil ayon din sa mga comments, ay si R'bonney naman daw ang pinalit ng Eat Bulaga kay Tash.
Na alam naman ng mga legit Dabarkads, na hindi ito totoo. Dahil nga sa pagiging busy ni Tash, gaya na nga lang sa mga endorsements at bagong single nito. Dagdag pa nga dyan, na kung babalikan naman ang opening ng Eat Bulaga, ay matatandaang pinakilala si R'bonney Gabriel, bilang isang guest Dabarkads. Na mga matatandaang ilang beses na rin namang naging guest Dabarkads ng Eat Bulaga, mula pa noong nakaraang taon twenty twenty-four. At ngayong taon naman, bilang isang judge noong February one, at syempre ngayong Miyerkules February twenty-six. Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. Samantala, naghahanda na nga daw ang mga Dabarkads, para sa kanilang Lenten special sa darating na Holy Week. Na talaga namang marami na nga ang mga excited, kung ano na naman ang mga panibagong kwento na mapapanood natin, sa Eat Bulaga Lenten Special ngayong taon. Dahil matatanda ang ilang beses na rin itong inanunsyo ni Boss Joey, gaya na nga lang noong February twenty-four, at noong February twenty-five. Na kung saan ay sinabi nga dito ni Boss Joey, na inihahanda na daw nila ang kanilang handog na Lenten Special para sa atin. Pero, tila may sinut naman daw sila abroad, dahil sa may sinabi nga si Alan patungkol sa Japan. Hindi nga lang yan, dahil kung babalikan naman ang segment na Perify noong January, ay matatanda ang may sinabi din ng mga Dabarkads nating sina Maine at Miles, na abangan nga daw ng mga Dabarkads, dahil pupunta daw sila ng Japan. Na napag-usapan na rin natin. Hindi man malinaw kung biro, may show abroad, o may kinalaman ito sa Lenten Special, ay paniguradong may pasabog na naman na gagawin ang Eat Bulaga, na dapat nating abangan. Pero, bukod nga sa mga singing queens, at lahat ng mga Dabarkads, ay sino nga ba ang dalawa pang bagong makakasama ng mga Dabarkads, sa E B Lenten Special ngayong taon?
Una na nga dyan ay syempre, si Queen Amber Torres, na naging Dabarkads noong August twenty twenty-four. Na paniguradong kasama din sa Lenten Special ng Eat Bulaga, lalo na't matatanda ang Barangay Cinema Grand Winner si Queen Amber, na paniguradong isa sa mga magpapaiyak sa mga manunood. Hindi nga lang yan, dahil lahat naman ng mga Dabarkads ay palaging kasama kapag may Lenten Special ang Eat Bulaga at walang naiiwan. Ang pangalawa naman na makakasama pa ng mga Dabarkads ay ang The Clones host ng Eat Bulaga, na si Ian Red. Na matatandaang, noong Martes February twenty-five, ay sinabi ni Boss Joey, na tila maaga nga daw na naghahanda o nagpa-practice si Ian Red para sa Lenten Special nila. Kaya naman biro pa nga nito, na wag daw siyang tanggalin agad. Na mukhang makakasama din nga si Ian Red sa Lenten Special ng Eat Bulaga sa darating na Holy Week. Samantala, narito naman ang iba pang mga naging reaksyon ng mga netizens sa muling pagbabalik ni R'bonney Gabriel sa Eat Bulaga bilang isang guest Dabarkads, narito ang ilan sa kanila. Samantala, ano naman ang mga masasabi nyo patungkol sa mga napag-usapan natin sa video na ito?